Ayan, what's up mga pre? I'm back!
Impacto bumalik.
<laughs> Eto mga pre, napabisi sa trabaho kaya medyo natatagalan tayo mga pre. Tsaka ang tagal-tagal pa naman mag-edit ng ganitong ano, may mga memes.
Oh.
So ngayon mga pre, ang video natin ay kagaya ng nasabi ko sa inyo dati na gagawa ko ng tutorial ng best settings para sa HOK. Kaya yan mga pre,
Palpaktak yan.
umpisa na natin. So kung may HOK na kayo dyan, yan, open nyo lang yung HOK. Okay, ayan na.
A few moments later.
So ngayon mga pre, para mapaganda yung paglalaro nyo ng HOK, pre, ang isi-share ko sa inyo ay kung paano ayusin yung settings ng HOK kasi meron mga settings dito na hindi dapat. Actually, naayos ko na tong settings ko kasi yung mga settings ito inakma ko sa kapasidad ng phone na to. Okay, so punta ka lang settings, ayan. So, ang papasadahan natin ngayon mga pre ay anong tong graphics in match control layout.
Dala mo na, start mo na.
Okay, so yan lang yung apat na pag-ano natin, yung papasadahan natin yan mga pre. Tapos the rest niya, yung sound pababa, huwag na natin pakialaman yan. Unahin na kagad natin yung graphics. So, ang ilagay nyo lang dito mga pre, yung frame per second nyo ay sa standard. So ayan, ilagay nyo sa standard, tapos yung resolution nyo, ilagay nyo lang din sa standard. Pero kung nagre-record kayo mga pre, dapat ilagay nyo sa high. Okay, so yan lang yung ma-advise ko sa mga gumagawa ng gaming content, kagaya ng HOK or ML yan. So, ilagay nyo din sa high. So, kung ang RAM ng phone nyo ay at least 4 GB pataas, ilagay nyo na sa ultra, kaya naman eh. Kaya naman. Pero, yun nga, kagaya ng sinabi ko sa inyo, kung low-end yung ano nyo, yung phone nyo, na sa tingin nyo medyo naglalag, nag-overheat, ilagay nyo sa standard. Okay? So, yan. Punta naman natin dito yung camera height. Ang camera height, standard nyo lang yan mga pre. Kasi pagka close up, masyadong, alam mo na, parang sa phone, pag close up mo, ibig sabihin, zino-zoom in mo. So, nawawala yung ibang informations. So, kailangan dito, ilagay mo lang sa standard. Okay, tapos yung anti-aliasing, naka-on na talaga yan. Tapos yung UI animation yan, naka-on. Tapos yung dito sa ano, sa overall graphics quality mga pre, tingnan nyo, naka-custom ako. Kasi nga kayang i-handle nga ng phone na to. So, I suggest mga pre, kung low-end yung phone na hawak nyo, punta ka lang dito sa may naka-thumbs up. Dito ka lang sa ano, para mas mahahandle ng phone mo, para smooth ang paglalaro mo. Okay? So, punta naman tayo ngayon sa in-match. Okay, dito sa in-match mga pre, makikita nyo dito sa taas. Yan yung pinaka-interface pagka nasa laro ka na. Unang-una mga pre, may makikita ka dito ang naka-on na FPS. Ang FPS, yan ay acronym ng frames per second.
So, kapag naka-on yan, ibig sabihin yan, ang frames per second ng video game mo ay 60 frames per second, which is very ideal lalo na kung nagre-record ka ng gaming mo. Okay? So, ngayon, pagka in-uncheck mo yan mga pre, makikita mo, mapapansin mo dito sa may bandang taas, dito sa may part na to. Okay, pag in-uncheck ko to, mawawala yun siya. Okay? So, I suggest mga pre, i-on nyo lang yan. Pero kung sa tingin nyo pampagulo yan mga pre, i-uncheck nyo lang. So ngayon mga pre, punta naman tayo sa Show Target Nameplate. Ang Show Target Nameplate mga pre, ito yun, itong part na to. So dyan mga pre, makikita mo dyan kung gaano nakataas yung physical damage niya, yung magic damage niya, physical defense, tsaka magic defense. Lahat yan mga pre, makikita ninyo yun. Kaya, pag naka-turn on yan mga pre, alam mo kung paano mo i-counter yung hero. Okay, so turn on nyo lang yung mga pre. Pag tinurn off mo yan, pag in-uncheck mo yung mga pre, mawawala yun siya doon. So, kung sanay ka na, tinitingnan mo naman yung leaderboard or scoreboard. So, pwede rin naman yun. Pero, mas okay na to. Para pag nakita mo yung isang hero, alam mo kung ano yung inaano niya, kung gaano nakataas. Tapos dito naman sa show name mga pre, pag in-uncheck mo to, mawawala yung name ng Old Arthur. Ayan, ah. Ito, kung sa tingin nyo, okay lang sa inyo na walang name, walang problema yan. Pero ako, I suggest, ilagyan nyo na lang, i-check nyo na lang yan. Dito naman sa show skill labels mga pre, may mga nakalabel yan dyan mga pre. Sa ngayon, ang nakikita nyo lang dyan ay damage, damage, damage. Actually, iba dyan, may crowd control, may damage, may CC. So, iba-iba. Okay, so ang mas maganda kung i-turn on nyo na lang yan mga pre. Okay? So, dito naman sa ano mga pre, dito naman sa in-match display, ilagay nyo na lang sa 0 yung dimming. Huwag nyo nang gamitin tong, huwag nyo nang pakialaman tong, ano, tong part na to. Okay? Tapos yung feats naman, pwede nyo i-check yan or i-uncheck. So, kung gusto nyo malaman yung kabuuan, pindutin nyo lang yung question mark na yan, makikita nyo na dyan lahat yung kung para saan yung feats na yan pag in-uncheck mo or kapag naka-check. Okay? Kayo na lang bahalang magbasa doon mga pre. Okay, dito naman sa chat yan, syempre auto-translate, tapos the rest dito yan, check-check nyo lang pa dito ano yung automatically decline surrender, precise mute, saka show enemy heroes on screen edge. Ayan. So yung automatically decline surrender, tina-turn on ko talaga yung mga pre kasi ako, di ako mahilig mag-surrender. Laban kung laban, kung talo, talo. Kung panalo, edi okay, diba? Pero I suggest mga pre, kung para matuto kayo, mas matinding kalaban yung ano, halimbawa, para feeding yung ano, feeding yung dalawa, tapos kayo lang yung ano, matibay talaga. Mas malupit mga pre, mas mai-enhance nyo yung skills nyo. Okay? So, yan, i-turn on nyo lang dyan. Pero kung ayaw nyo, bahala na kayo dyan sa part na yan, pre. Ngayon sa controls naman mga pre, As usual, may simple para sa mga beginners, tapos may advanced naman para sa mga batak na maglaro ng ganitong klaseng laro. Dati mga pre, may kasama tong target lock hero. Mamaya mga pre, makikita nyo yung bakit nawala na yon. Okay, so ito yung advanced kasi meron ditong part ito, itong part na to para sa minions. Tapos yung sa taas naman, specific sa turret. Okay? Tapos basic attack target priority naman, I suggest mga pre, dito kayo sa lowest absolute health. Kasi pagka sa nearest unit, advisable lang tong nearest unit para sa mga assassins. So, lalo na si Lam, naku mga pre, the best na gamitin to para sa kay Lam. So, kung gagamitin mo tong nearest unit para kay Lam, dapat ang ilagay mo dito sa single hero customization. Dapat doon mo, tapos iselect mo si Lam. Okay? So, ayan, balik na natin yan. So, balik ulit dito. Okay? Tapos dito, yung show enemy avatars, ayan, ito na yung sinasabi ko kanina mga pre. Balikan natin dito yung sa may, ito, dito sa may basic controls, yung may recommended, advanced, tapos yung may dapat target lock hero. Ito na yung mga pre, yung show enemy avatars. So kapag may kalaban mga pre, halimbawa nagtatago ka sa isang bush, so, biglang somewhere may pumasok na pasok sa attack range ng hero mo, magsushow bigla yung avatar. Pag clinick mo yung avatar, ilalak niya yung hero na yon, tapos pwede mo nang birahin. Ganun lang yung, kaya ito, napaka-importante nitong mga pre, itong show enemy avatar. Tapos ito namang attack while moving mga pre, ito maganda tong i-turn on kung mahilig kang manghabol. Maganda to sa mga marksman kasi long range ka eh. Okay? At saka kahit tumakbo ka, dahil long range ka nga, habang tumatakbo ka, pwede ka pa rin umatak. Okay? So, ganun lang yun sa mga pre. Okay, so ayan, show enemy avatars, i-check nyo lang yan mga pre. Tapos yung auto basic attack, ayan, oh, syempre automatic, yan, turn on nyo lang yan. Tapos yung fixed movement wheel, yan, ilagay nyo yan sa mga pre sa fix. Yung iba naman, fully fixed, yung talagang dun lang siya sa area na yan, okay? Tapos yung camera sensitivity, ilagay nyo lang sa, siguro dito na banda. Kasi pag masyadong fast, nakakahilo. <laughs> Okay, so ayan, ilagay lang natin dito. Okay, so tapos yung basic attack target selection, na precise of course. Tapos yung hold to show description, i-turn on nyo lang dyan. Tapos yung quick equipment purchase, check nyo lang yan. Tapos yung quick add skill point, kung gusto nyo i-automatic add yan, i-on nyo lang dyan. Tapos yung ship collection indicator, i-on nyo lang dyan. Tapos yung Skill control method yan. Ito, follow finger press position na lang mga pre. Okay, tapos yung default shift direction, yan, target enemy unit syempre. Tapos yung cast without target, cancel cast. Ayan, ito napaka-importante nito mga pre. Cancel cast kasi mamaya ipapakita ko sa inyo yung ano, yung importance dito sa may bandang baba. Okay, tapos yung skin cancel mode, ito mga pre, ito yung sinasabi ko bakit nilagay ko sa cancel cast. Okay, ito, skill cancel protection mga pre. Merong nakalagay dito sa 0 second, tapos meron dito sa recommended, ito, at saka meron dito sa 0.2 seconds. So kapag 0.2 seconds mga pre, halimbawa gusto mong i-cancel siya, kailangan magstay ka ng 0.2 seconds doon bago niya ma-cancel. Yun ang disadvantage bakit I recommend na wag niyong ilagay dito. Kasi kapag mabilis na gusto mo i-cancel, akala mo na-cancel na, yun pala, na-activate pa rin. So, sayang yung skills. So, I suggest mga pre, I highly recommend ilagay nyo sa 0. Okay, so yun lang mga pre. Ngayon, punta naman tayo sa layout. So, dito mga pre, merong left hand mode, may right hand mode, tapos may custom mode. So, bahala kayo. Kung right hand mode ka, right hand mode. Ako, right hand mode lang. Okay? Tapos yung recommended equipment sa right hand lang. So, sa right ko nilagay. Tapos yung enlarged minimap, dito ko na sa right kasi mas mabilis. Okay? Kasi kung sa left, masyadong mahaba pa. Okay? So, dito naman sa, ano, sa may shop tabs, of course, sa right, may lagay. Tapos yung scoreboard tabs yan, sa right lang. Tapos yung transparency nila, ilagay nyo lang sa high lahat. Okay? Tapos yung settings tab sa right din, ganun din. Tapos yung settings na transparency, ganun din. Tapos ito na yung ano, ito yung wheel kanina. Ito yung wheels. Okay. So, itong wheel margin mga pre. Kapag masyadong wide, ito, pag masyadong wide yan mga pre, ayan yung ano, ito yung line ng ano, ito yung line ng skills mula do sa edge ng phone mo. Okay? So, makikita niyo dyan, oh. Sobrang compressed na siya masyado. Unlike kung ilalagay mo siya dito sa recommended or dito sa narrow, mas maganda siya. Kaya okupado niya yung edge ng phone mo. So, kung tama lang yung laki ng phone mo, ilagay niyo na lang dito sa recommended pre. Okay, tapos yung skill margin, ganun din sa ano. Yung wheel margin, so ilagay niyo lang sa recommended mga pre, okay? At tapos dito naman sa custom in-game buttons mga pre. Kung gusto mo i-customize yung ano, yung skills, eh, lalo na to, oh. Kunyari, yung skill 1, ilalagay mo sa skill 3. Kumbaga, kinarambola mo, dapat kabisado mo lahat yan. Mahirap alalahanin. Okay, so wag mo na lang pakialaman yun, okay? So, 1, 2, 3 na lang. Gaya ng nakasanayan nyo sa ML din. Okay, so dyan nagtatapos ang ating video mga pre. Sana nagustuhan niya tong video mga pre. So, just in case meron pa akong mga susunod na i-share sa inyo mga pre, Huwag nyo kalimutan mag-subscribe para lagi kayong updated. Okay, so maraming salamat mga pre. Yan, kita-kita tayo next time.